Paano ka maka-concentrate na yung Diyos mo pinako sa krus? Napakawala ng bilib. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako? Sabihin ko, lightning, ubusin mo ito, sunugin mo lahat ng mga erehes.
Juan Kapitulo 14 versikulo 6. Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Amen.